Na pagka may kapansanan ka kasi, ang unang tingin sa'yo is charity. Ang kailangan namin hindi awa. Ang kailangan namin is pagkakataon. Bigyan nyo kami ng pagkakataon. Bigyan nyo kami ng lambat. Turuan nyo kami mangisda. Yun po ang ad- advocacy ng grupo na mas makatulong sa may mga kapatid namin may mga kapansanan. Ito po siguro balang araw ang ipapamana namin sa mga darating na henerasyon. Kung maaari nga po, kami na lang, wag na sila. Wala nang kapansanan mga ipapanganak, kami na lang. Nasa amin ang hirap. Tatanggapin po namin yan bilang leader ng samahang ito.
Ay, water lily na peste, kung titingnan natin dito sa atin sa Pilipinas, eh, eto, nagawa natin maging kapaki-pakinabang. Wala pang usok, walang amoy, matipid. Kumbaga yung invention na to, na ang layunin ay makatulong sa kalikasan, ay naging daan para makatulong sa amin bilang mga may kapansanan.
Naiiyak sa tuwa dahil sa kabila pala ng kapansanan ko, may magagawa pa pala ako na makakatulong ako sa aking magulang. Napaiyak ako nung unang inabot sa akin, yung una, kauna-unahan kong allowance. Na- Nasabi ko sa mga kagrupo ko, sa una-unahang pagkakataon, ngayon lang ako nakatanggap ng ganitong sahod na pinagpaguran ko talaga. Matagal ko na sa, talagang pinapangarap na magkatrabaho para makaano eh, makapag-ipon ng sarili ko, para na rin sa pamilya ko, sa magulang ko.
Po, uh, kapasalamat ako sa Diyos dahil binuhay pa niya po ako. Binigyan po ako ng pangalawang pagkakataon na ipakita na kaya ko pang buhayin ang aking pamilya. Kahit papano, eh, kumikita pa rin po. Kahit na ganito ang kalagayan namin, meron pa rin kaming silbi sa lipunan.
Marami pong nabago sa buhay ko. Mula po nung naaksidente ako, hindi ko na po nagagawa yung mga nagagawa ko noong kumpleto pa ang aking paa. Pero hindi po ako nawalan ng pag-asa. one hundred percent po na positive ang iniisip ko na gusto ko po na maging maayos ang aking buhay at hindi po ako pahirap sa aming pamilya. Kahit na po kami may kapansanan ay tumutulong po kami sa aming pamilya at sa kapwa.
Nananawagan ako sa inyo na bawal po manukso sa mga kalagayan namin. Kahit may kapansanan kami, tao din kami, marunong, marunong masaktan. Kaya ako sa inyo mga magulang, Na huwag niyong huwag niyong ilagay sa mga isip ng mga anak niyong manukso sa kapwa-tao.